Ako si Josa Erica P. Bona. Naniniwala na ang pag-ibig ay matatagpuan sa Diyos na siyang tunay na kahulugan ng pag-ibig. Araw-araw, lumilikha tayo ng mga desisyon na may pananagutan at isinasaisip natin kung ito ba ay makabubuti o makasasama hindi lang sa atin, kundi maging sa ating kapwa. Pag-ibig ang nag-uudyok sa atin upang ito'y isakilos ng tayo ay mamuhay ng may kabanalan. Hindi makasarili, hindi ito mapandaya, hindi nagtatanim ng galit. Kaya nitong magsakripisyo kahit sariling buhay pa ang nakataya. Ito ay matyaga, marunong maghintay kahit gaano pa katagal. At higit sa lahat, ito ay mapagpatawad. Sa madaling salita, kaya nitong gawing posible ang mga bagay na imposible. Ganito ang pag-ibig dahil ganito mismo ang tinataglay ng Diyos na siyang lumikha sa'yo at sa akin.
Lang naman akong tao na may normal na buhay. May mga tinutulungan akong mga tao.
Okay ka lang ba, Iha?
Okay lang po. Maraming salamat po sa pagtulong niyo sa akin.
Halika, Iha, kain na muna tayo.
May mga taong sasabihin na, unahin mo muna sarili mo bago ka tumulong sa iba. Pero wala eh. Doon ako sumasaya. Sabi nila, kahit tumulong ako sa iba, hindi naman ako sisikat.
Thank you po. Kain ka na.
Hindi yayaman. Hindi makikilala. Sa huli, isa pa rin naman akong normal na tao. Pero kahit na ganoon, doon ako sumasaya. Doon ko nahahanap ang pagmamahal. Nakikita ko ang saya sa mukha nila kapag tuwing natutulungan ko sila. Doon ko naintindihan ang tunay na buhay. Doon ko nakikita kung anong hindi kailanman mapapalitan ng kahit anong material na bagay o kahit anong halaga.
One, two, three, four, five, six, seven, eight.
Doon ko natatanggap ang mga bagay na hindi kailanman mapapalitan ng anumang halaga o salapi.
Maraming salamat. Walang anuman.
Doon ko nararamdaman ang tunay na saya ng buhay.
Ako si John Mark Ardalupe, isang mag-aaral ng Mangatarem National High School. Talaga namang napakahirap ng buhay bilang isang estudyante. Ngunit gayon pa man, aking binabalanse ang aking panahon upang maipakita ang pagmamahal sa aking pamilya at gayon na din matulungan sila sa mga gawaing bahay. At syempre, mapaglaanan na rin ng panahon upang makasama sila at magsaya. Syempre naman hindi mawawala ang aking kapatid na madalas kong kaaway, ngunit hindi pa rin maitatangging nariyan palagi kung kailangan ko ng makakausap at makasamang tumawa. Kaya namang karamay ko siya sa mga mahihirap na panahon ng aking buhay. Wala nang tatalo pa sa matibay na samahan ng magkapatid. Yon ang aking pinaniniwalaan hanggang sa ngayon. Karamay sa kalokohan, sa kasiyahan na talaga namang hinding-hindi ko malilimutan. At sila ang tunay na rason kung paano ko nahanap ang tunay na ako.